Magandang umaga po. Ako po si kapatid na Ara Alejandro at ito po ang I N C T V News Update sa oras na ito. Pagbunga ng patuloy na pakikipagkaisa ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo sa puspusang gawaing pagpapalaganap ng mga salita ng Panginoon Diyos, maraming kababayan ang nakauunawa at nagsusuri sa mga aral mula sa Biblia. Sa distrito ng Santa Rosa City, Nueva Ecija, tumanggap na ng banal na bautismo ang maraming nagpasyang umanib sa iglesia. Narito ang report ni kapatid na Reiko Carlos.
Bahagi ng namamalaging pakikipagkaisa ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo dito sa distrito ng Santa Rosa, Nueva Ecija sa pagpapalaganap ng dalisay na ebanghelyo, patuloy nilang hinihikayat ang kanilang mga kakilala, kaibigan at mahal sa buhay na hindi pa kaanib para magsuri sa Iglesia. Bunga nito, marami ang nakakaunawa, sumasampalataya at nagpasyang umanib sa Iglesia. Kaugnay nito, isinagawa ang pagbabautismo sa mga nakatapos sa proseso ng pag-anib sa dakong ito. Ginanap ang banal na okasyon sa gusaling sambahan ng lokal ng San Isidro. Dito, maagang nagtungo ang mga kapatid dahil sa kanilang kasabikan na tanggapin ang sinasampalatayanan nilang tunay na bautismo.
Uh, Bilang isang may tungkulin po sa Iglesia ni Cristo, masayang masaya po ang aking damdamin sapagkat nabautismuhan na po. Nagpapasalamat po kami sa ating Panginoong Diyos.
Pinangunahan ni kapatid na Eliseo Canlas Junior, pangalawang tagapangasiwa ng distrito, ang pag-aaral ng mga salita ng Diyos kung saan muling ipinaalala ang kahalagahan ng pagiging ganap na kaanib sa Iglesia ni Cristo tungo sa kaligtasan ayon sa Biblia.
Bago, bago lahat, bagong buhay, bagong pag-asa. Ang natutunan ko po, ah, kahit ano pong mangyari, hindi po ako bibitaw.
Patuloy na ipinagkakaloob ng Panginoong Diyos ang tagumpay sa distrito ng Santa Rosa, Nueva Ecija sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo. Dahilan para lalong mas maging inspirado ang mga kapatid para tumulong sa pamamahagi ng tunay na pananampalataya. Mula po rito sa bayan ng San Isidro, Nueva Ecija, ako po si kapatid na Reiko Sofia Carlos para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Abangan po ninyo mamayang alas dose ng tanghali sa Ibalita ang Pagliligtas. Ang idinaos na pagbabautismo sa mga bagong kaanib sa Iglesia ni Cristo sa distrito ng Metro Manila South. At pagtatalaga sa gusaling sambahan ng lokal ng Masisit sa distrito ng Cagayan West. At yan po ang I N C T V News Update sa oras na ito. Manatili po kayo nakasubaybay para laging informed at inspired. Ako po si kapatid na Ara Alejandro. Magandang umaga po.